Wow.
Lutang.
Alas 8 ng umaga mga idol.
Ay, Diyos ko po. Uy, punta niyo pumunta.
Araw ng Sabado.
Ano nangyari? Hindi na pumunta dito.
Dito na kami sa bahay at bonding time mga idol.
Meron ka namang cellphone ay. Oh, nag-chat ka na lang.
Kasi ay dumating yung tiyahin ko, si Tia Norinda.
Hindi na ako makalaka. Ay, naku, nalito ka.
Sila ito may mga
Kailangan pag nandoon kay pakainin kanila.
ayun. Ay ako siyempre nagluluto ako ng akin.
O tiya, ay may pagkain dito. Dito ka na kumain.
Wala mag-aano na.
Ay, saan ka sakay papunta dito?
Ha?
Saan ka sakay?
Ay, di.
Naglakad yata.
Galing, hindi galing Cavite.
San Vicente.
Ah, galing
Ay, ano, bumaba kasi ako ng...
ka ng Tagaytay.
Oo. Ay, ang lakas nga ng ulan.
Yung alis mo ng Tagaytay, naulan na?
Oo.
Hindi ka naman isa sa Pagbilao, pista ngayon.
Ay, pinadadaan kay kaso wala na. Wala akong pamasahe pa, ano.
Ay, oo. O, ba't nakauwi ka dito kung wala ka pamasahe?
Hindi isang diretso lang punta niya rin pamasahe niya dito. Ay, yung
Oo nga.
Ay, di doon ka na dapat nanghingi.
magpatigil-tigil.
Eh, pista naman na.
Ay. Eh, pinadadaan nga ako doon.
Ibig sabihin, galing
Sabi, si ano, si Nini, sabi, tita, dumaka dito sa piyesta.
ka ng...
Ay, hindi na ako nakachat sa kanya dahil wala akong load.
Ay, piyesta pala ngayon ng Pagbilao.
Ay, di naka-off yung aking cellphone.
November 25, ano? Yan, piyesta pala sa Pagbilao ngayon.
Dapat may ano ka tiya, dapat may FB10 ka.
Pagbilao, Quezon, mga idol.
Lagi kang may FB10 ng load mo.
May mga tiyahin kami dyan sa Pagbilao.
Credit ka.
O di dadaan ka, dapat nasa Pagbilao ka nga. Sa mga Lula Inga, ano?
Wala.
<laughs> Video ito, video.
Sabi, eh, nag-ano sabi ko, tinatawagan ko, nag-ano, nagmi-miss call ata ako sa iyo ay.
O, hindi ko nga na-receive.
Sa akin yan kagabi, tulog na ako na.
Oh, sabi ko, sabi ko kay Dante, ay, natanggap na ni Leonard yung message ko.
Kagabi ko lang na-receive yung chat niyan. Eh.
Oh, sabi
Oh.
Nabasa ni Lemar, nabasa.
ko, pupunta ako at hindi ko nakakabibitiwan ito, sumabay kami sa, para maano mo na ito.
Nabasa ko nga yung chat niyan kagabi. Papunta daw siya dito. Sabi ko, nasaan ka ba? Alam ko na Tagaytay ito ay. Yung pala naman, nasa San Vicente na.
Ay, sa tricycle ni Papa mo, para hindi ka mabasa.
<clears throat> Oo, ano ito nga yung tricycle din
Nabaha na naman.
Para hindi mabasa, eh, nakasi may motor siya.
Malakas kasi ang ulan dito mga idol.
Eh, siyempre mababasa pag biyahe.
Simula pa kayo ng umaga. Alas 3 ng madaling araw, grabe ang ulan.
Puntahan ninyo doon.
Ay, kaya sabi ko, eh, ako'y nagpunta muna kay Flor at ano, binisita ko muna.
Talagang todo. Alas 4, todo pa rin ang ulan. Alas 5, bumaha na mga idol.
Sabi ko, tapos, saka ako nag-ano, sabi ko, papasyal nga ako ng sugod.
Kaya kami bumangon na.
Nung isang punta ko, hindi na ako nakapunta at
Grabe, bumaha na.
Nanay, baha na naman.
Nagpasok na yung tubig dun sa tubig baha dun sa loob ni nanay.
nagmamadali na nung isang uwi ko, hindi ako nakapunta dito.
Mabuti lang dito sa amin ay hindi inabot mga idol.
Dahil nagmamadali naman ako, Ate B.
Tapos banda mga 5:30 ng umaga, yun, naghupa na yung tubig baha.
Ha? Oo, magtutodo sa Santo, hindi na ako nakapunta ng sementeryo dahil putik ng putik, Ate B.
Pero talaga nga ulan, todo pa rin mga idol.
Di para ako madulas doon.
Grabe, araw ng Sabado ngayon mga idol. At
Ay, di, hindi
Ay, kami,
yan nga, dumating
na ako nagpunta. Sabi ko
inabot nga kami ng ulan doon.
si Tia.
kay Junior, oh, Junior, bahala na kayo sa mga lula niyo, ha?
Tiyahin ko yan. Tatrabaho siya sa Tagaytay.
Oo, meron naman tao doon.
Sabi ko, eh, naun kayo ano ni Kuya.
Tapos yun si nanay.
Wala naman ang malalakas doon na.
Nanay Panoli, Mrs.
Nakapunta kayo.
Nanay, hindi kami lang.
Panoli.
Eh, nanay, huwag ka na pumunta.
Ako hindi.
Tapos si, ewan ko, ay Sabado pala ngayon, walang
Eh, alam na ni tatay yun. Punta-punta ron. Ay, bike na pa ron
Oh,
pasok mga idol.
ay.
kaya nga ay.
Isa ka pa naming wakwak.
Walang pasok ang mga estudyante. Si Monica nandun sa kwarto.
Nako.
Hindi na ako.
At sabi ko,
Ang mga
Buhay
yung mga
matatanda na.
pa pala yung TV.
ni Ate Betty, pag yan ay once na nadulas yan, ay naku.
Papatayin ko muna yung TV mga idol. Kanina pa ako television.
Yan ang iingatan.
Hindi pwedeng...
Ikaw din, Ate Betty, mag-ingat-ingat ka rin.
Ay, talaga. Mahirap.
Saka,
Ayun.
Nagpaano na lang ako sa Ermita.
Tingnan mo, duminik ang ulan. Ay, kung si nanay ay...
oh, tama katulad doon nakasalubong kita, pupunta ka, tatawid. Ay, hirap-hirap kaya naulan.
Hirap nga magano.
Sabi ko, pumunta ka na lang kay Marisa at doon ka na.
Si nanay, dito naman niya na ano, kaso lang ngayon kay nanay, tatawid pa doon na ulan.
Galing ka nga, hoy. Tiya, galing ka Tagaytay, wala kang kasama?
Wala.
Paparito?
Wala.
Ay, tinignan ko si ano tuluan.
Ano lang ang purpose mo at pagpunta ka na?
Ay, meeting nga ng senior bukas.
Ilalagyan nga namin niluling plastic ng gayon, no?
Ah, makipag-meeting ka lang.
Para hindi...
Oo.
Eh pagka ano,
Sayang pala pamasahe.
Ano?
umilas doon sa bundok.
Pamasahe mo pa.
Kaya
Ay, magagalit si Ani.
Galing Tagaytay, magkano pamasahe ng Tagaytay?
Gusto ko nga sanang pumilas doon, kaso ay baka mamaya nagalit.
Ano, umaabot ng 500 hanggang dito.
hindi yung magagalit.
Ilan sa kayon?
Aba, magtatricycle ako, magbabas ako.
Pwede nga sana para ipapakuha sa gaya, para pagtawid ngayon, hindi naman lahat
Magbabas ako papuntang Pitik. Pagdating ng
Oo.
ilalagyan at may yero na sa gayon.
Pitik, papunta rito sa probinsya.
Kaso lang pagtawid mo, nagbagsakan ng tubig.
Ah, nagpunta ka pa ng Pitik.
Oo.
O, kaya hindi ka rin makaano roon.
Doon ako nasakay. Tapos pagbalik naman, nagtuturbina ako.
Ay, sabi ko may plastic ako malaki, ilalagay ko doon.
Ay, kusa.
Ano lang, talaga na lang ni Nuli yung ano.
Tapos pagdating ko sa turbina, magbaban ako.
Oo.
Tapos pagdating ko naman sa Pala-Pala, magbubus ako, Mendez.
Mamaya kami wag kang bahala na doon. Yun ang problema doon ay tinignan ko, hindi naman pumasok ang tubig ay.
Tapos tricycle uli. Marami.
Ah, maraming pasa-pasa. Ano. Malayo pala yung Tagay.
Ay sabi ko, walang problema basta meron akong pamasahe.
Pag CR ay,
Sabi ko nga kay Edna.
Oo.
Sabi ko, basta padala mo ako lagi ng pamasahe at yun lang ang kaligayahan ko magpauli-uli ako.
Ah, kaya nagpunta ka dito. Oo nga, tama. Ah, kaya nagpunta ka dyan, makikipag-meeting ka lang sa senior.
oo, hanggang kaya mo.
Oo.
Kailan ang meeting doon?
Bukas.
Bukas, 26.
20 pa? 26 pa?
20, 25 ngayon ay.
Oo nga. Bukas. Katapos ang linggo ng buwan.
Oo. Yun, makikipag-meeting. Grabe, ang layo.
Eh, busy-busy nga yung aming kapitan ngayon eh.
May picture ninyo.
Oo.
Kahit naman mga kagawad, mga
Para mapasama ka na sa pag-pay out ng senior.
Ha?
Para mapasama ka na sa barangay ninyo.
Mapasama ka na. Oo. Kami ngayon December ay PPR ko namin.
eh, malamang niya pag sugod, eh, San Vicente muna bago kayo, nanay.
Oy! Kaya nga, kailangan ibig ko sabihin eh, isipin mo kung 1,000 naman tayo, pwede na yun sa akin, di ba?
Nauna yung San Vicente. Pwede na yan, kasi mo nang sa sarili mo.
<laughs> Oo, meron ka ng
Oo, kaya nga, at least
1,000 ay.
tuwing tatlo.
may aasahan ako.
Oo, tuwing tatlong buwan, meron kang
Kaya sinasabi ko sa'yo,
Pero kami
PP out.
magtinda-tindahan ka para may maasahan ka.
ngayong December ay 500 pa rin. 3,000 yung ano.
Ah.
Ayun. Senior na kasi si nanay at saka ito si Tia.
Baka January na magdagdag ng.
Ay, oo.
Saka iba ko mga tiyuhin, mga tiyahin, tiyuhin dito sa amin, senior na din sila.
Pero ano yan, kaya nga kailangan daw mag-register sa national para malaman lahat yung
So, pinaprocess kasi bago ngayon ng mga barangay official, barangay kapitan, barangay kagawad.
Eh, diyan ako magre-register para makapadala sa.
Oo, online yan.
Bagong proseso na naman mga idol yung mga hindi
Online.
Eh, kami naman ay dati na.
nakakatanggap dati. So, yun mga viewers natin na baka kayo mga senior na, mag-update kayo ngayon sa mga barangay official kasi bago ang mga
Ay sabi ko, paano yung mga bedridden na? Yun nga, asawa nga ni Tata ay bedridden na nga eh.
Ayun na. Eh, ano na rin yun, basta
barangay official ngayon mga idol.
Eh, pero nabibigyan sila.
hindi pa. Oo, nakukuha pa rin yun.
Tsaka may
Eh, dito isa lang ay, ano nanay, no?
So,
O yun oh, di nyo nalalaman.
Purok-purok pala.
Laki na naman ng tubig oh.
Laki talaga.
Baha na naman oh.
Kung iwan na nga sila.
Ah, grabe. Kanina naghupa na yung tubig, baha na yan oh. Nabaha na naman oh. Isang oras na nagpahinga yung ulan, tapos ay umulan na naman. Ayan, nabaha na naman oh. Kanina mga idol dito, mga alas 5 pasado ng umaga.
Hindi, maliit pa.
Grabe ang tubig. Abot na rito sa sampahan ng pintuan. Kaya doon sa kabilang bahay, pumasok na yung tubig baha. Tapos ngayon, nabaha na naman oh. Naghupa na yan kanina. Kaya nakapagligpit na. Grabe. Maulan talaga. Quezon province mga idol.
Kaya ko ano,
Wala naman talaga mapilitan.
Maulan.
kasi
Nung nakaraang linggo, ang malakas ang ulan dyan sa parting Samar, hanggang dyan sa Bisaya.
hindi na nga kami nagpupunta ng baboy.
Talaga nagbabahaan dyan.
Lagi kami namin,
So siguro wala na ulan ngayon dyan. Dito naman sa Quezon Bicol region, dito nagpunta yung ulan.
namin ng baboy.
Grabe, binabayo kami ng malakas na ulan dito mga idol.
Ano na, araw,
Ngayong araw ng Sabado, November 25 mga idol.
kasi palagi naman nagwewelga.
Yan, at dito kami sa bahay oh, kasi may dumating kami bisita si Gia.
Ay, grabe, ano. Tapos ngayon, magkano ngayon ang kilo ng sibuyas? Tumaas na naman.
Ang 1/4, 50 pesos ang 1/4.
Oh, kita mo na.
Kaya 200 ang isang kilo.
Ayan, mga idol.
Oh, ay di 400 na ang isang.
Oh.
Pati ako, tinamad ako mamasada.
Ang loya, 25 ang 1/4, 100 ang isang
<laughs> Agap kong gumising kanina,
Oh.
kilo.
May 1/4 ka lang.
Kaya pag nabubulok ang mga loya, saka ibabargain.
alas 3, nagbangon na kami kasi si Miss Panoli nagliligpit na at baka nga pumasok yung
Ayun.
Ganon.
tubig baha.
Tingnan mo ang mga ginagawa ng mga palaya.
Doon pala sa kabilang bahay, ay mas maagap sila.
Tingnan mo yung mga kamatis, pagka malapit ng hinog na hinog, saka ibabargain. Ay, sino pa naman
Talaga si nanay hindi na nakatulog.
Eh, oh, ba't hindi na lang
bibili noon na baka ilang araw lang taling
Gawa ng tubig baha na yan mga idol.
Oh, yun ang
nung ano ay bulok na.
O, birang buhay.
nangyayari sa field. Pinababayaan lang doon sa gilid. Oh.
Nagpunta kami doon. Nagpunta kami ng birthday, anong binyagan doon. Wala kay.
Binyagan ba o birthday?
Ano na, binyag.
Sabay, binyag at saka birthday.
Kasi nasabay na binyag at birthday.
Peter.
Nung ano yun, November 5.
Punta kami sa salida kami doon lahat.
14:30.
Doon kami nagtanghalian.
Pinagagawa.
14:30!
Patay baboy naman ay dami ng handa.
Dami handa doon. Kami nagsarong kunita.
Dami pa namin dala.
Oh, dami ng sarong kunita.
Inimbita naman kami ay.
Ay, baka dumaan ulit si Sir mamaya.
Sir.
Claude.
Biwa, iwan mo lang.
Kung nasan na si Lemar?
Nagluto pa po ng ano.
Wala na.
Tinakasa na ako.
Kahit kay Bombay. Tatakasan ko na.
Nagre-ready.
Sasamahan ni Nuli at hindi naman pwede siya makamotor.
Kaya ano na nga kami talagang nakakaano naman na para maisaglit na yun.
Hindi siya pwede mag...
Sabi ko, kaya pupunta ako doon.
Ano bang gagawin doon?
Yung hindi daw nalamig yung rep.
Ay, ano na yon.
Kagabi.
Kailangan nun ay
Ay, akala ko nga yung, kasi yung rep kong maliit ko sa ano, pinalipat ko dito kay Nancy at baka sabi ko maabot na naman ng baha.
Wala sana yung rep mong cute.
Nandun nga kay Nancy, di ginagamit.
Ah,
Oh.
O, yun mo na gamitin niya.
yun ang ginagamit yung maliit mong rep.
Oh. Eh, tama lang naman na ano, dalo, may mga ano na soft drink.
Oo.
Oh. Sabi, para ano, kasi pag hindi nagagamit, masisira.
Naka-stock lang doon na. Nakausap nga yun si Kagawad Nancy, sabi ay pasaglitan yung kanyang rep at ayaw nga gumana.
Mas maganda nga yung kay Tiyang bahay doon. Hawanin yun, tapos maglagay ka ng lamisa, may kainan. Ano?
Kaya papalitan ko nga ng trapal yung harap at ano, sira-sira na.
Ay ito naman ay busy.
Pwede mo naman isagad yun sa gayon yung ano, lagyan ng lamisa.
Saka na lang, eh, ikaw may aalis na naman ay bukas, paalis ka na rin.
Sa ano ay, hindi, sa Lunes pa.
Kaya nga, bukas ay linggo na.
Ano yung nangangamoy? Sinigang.
Parang nagmamagi.
Ay, naglaki mo yata si ano.
Luluto ng Lucky Me.
Eh, hindi kumain na na.
Mababa.
Ah, sige, man.
Ay, oy, sinuot ko yung kay Nuling Buta hanggang tuhod ko pala.
Hanggang tuhod ko ay.
Baha na naman ay pambihira. Baha na naman sa kalsada. Oh. Grabe ang ulang yan.
May pinanglalaba ko, butas na yung
Mabuti lang ito Sabado ngayon, eh di
Kami ni CR talaga ito sa
14:30.
maya-maya pag gumanda ang panahon, saka tayo
Maganda nga sa rin kayo.
Di ba yung kay John Million ay
mamamasada mga idol.
Lumalaki ang tindahan ni Maria.
13:30, ano, 14 naman, oh. Ngayon lang tumama ang 30.
Pag may pera, di
Ayan.
Ay, 30.
Bahalang yung pang maliit na tubig lang.
Kahit pa ganun-ganun mo yan. Oo, pag imaano yun sa iyo doon, oh, pagtanggap mo ng pensyon, lamnan mo na lamnan yung ano doon. Ha?
Eh di ka magpipirmi sa bahay at ikaw ay
Mayroon. Chicken beef.
Hindi nga, eh, gusto ko eh.
mas maganda pa yung magtrabaho na lang. <laughs> Ay pagka meron ka tindahan, oh, hindi ka makakaalis.
Hindi ka makakalis. Oo.
Yan, tama, obligado kang mamalengke.
Tama. Tsaka wala naman akong iintindihin. Ba't pa ako mag-ano eh.
Wala ka, oo, ba't ka pa mas maganda yung iyong yan at ikaw ay nasa Tagaytay, pagka may pera ka,
Di. Oo. Oo.
Aalis ng iyong ano, bibigyan ka na ng tulong ng malaki-laki.
punta ka sa kamag-anak mo, punta ka sa mga pamangkin mo.
O, di tago mo na lang yun.
Oo.
Kaya nga.
Yun, hindi mo na kailangan paspasa na.
Tsaka, Joy, kisa ano, kisa buti nga wala akong inaanong gamot, ay muntakan mo kung magagamot ka, di ba?
Oo. Yeah, wala ka maintenance ano, wala ka pa maintenance.
Wala. Wala, 70 na ano ay.
Oo. Tingin ko nga sa iyo, eh, parang masigla ka ngayon eh, wala kang naramdaman ko ano.
Ah, wala akong maintenance.
Oo, yan. <laughs> Pambirang buhay.
Eh, kaya ikaw ay huwag naman problema para malakas ka.
<laughs> Oo.
Kaya nga, di ba? Kailangan lagi nga
Lagi kang ano, kahit galit ka pa rin, ngangirit ka pa rin.
Yan, o, to. <laughs> Oh, kahit senior na ay lagi ka nga dyan sa barangay kasi may mga sayawan na.
Oo, kailangan. Oo, ay, alam mo, sabi ni Nancy, pag ikay nandito lagi kitang sasama sa...
Tulad nung minsan may diskuhan sa barangay hall.
Oo. Ay, nakita mo pag kami may meeting sa ano, ako ang nagkukuha ng sumbay.
Paano kung mga
Oh.
<laughs>
<laughs> Ikaw.
Hindi tawa na sila, sabi ng mga matatanda na, grabe naman ang hirap-hirap naman ng ginagawa. Kasi babanata ko na ganyan.
Mimisan, diskuhan.
Pag ako'y wala nang nag-aral sa akin, marami din ako.
Sabi, eh, naku, hindi na.
Wala nang magbabaon, wala nang ano.
Sabi, ang hirap-hirap naman ang ginagawa ko.
Baka ako'y giginhawa. Baka ako'y, sabi ko kay Monica, baby, pag matapos ko na pag-aaral,
Mimisan diskuhan sa San Vicente.
Yan, nung victory party.
Oo. Nung panunumpa.
Pinapupunta nga ako ni Ka. Oo.
Ay, si Kagawad din siya.
hanggang malakas pa, pag hanggang na lang ano, punta Maynila, punta Bisaya, punta gayon,
Hindi tapos na. Ay, victory party na yun.
Victory party na yan.
gayon.
Oh.
Nung ano, nung 18.
Malaya ka na.
May
Eh, pinapupunta nga ako.
Ano, wala ka intindihin may nagpapasok sa school.
Sabi ko, naku, gusto ko nga pumunta eh, kaso wala akong ganun.
tigisan litson daw ay.
Oo, meron kang pamasahe. Kahit sino gumaguma ka lamang. Dahil ay malaya ka na ay, yung ibig sabihin ay wala ka na intindihin.
Layo. Ay, sa isang punta dito, eh, kulang-kulang ang 500 mo ay.
Habang bata ka pa, yung
1,000 balikan na, no? Mahigit 1,000.
O kaya nga.
pupuntahan mo, mapupuntahan mo.
Mahigit 1,000 balikan. Ay, oo.
Oo, siyempre may kain ka dun.
Babae ay,
Ay, Diyos ko.
Tapos ay solo mo nga, oh, mahirap din.
dapat na hindi ka, teka, dapat daw hindi na ako nag-anak, eh, di na andun ako sa
Magastos.
Basta ta, habang ako'y malakas ay pupunta ako dito.
kanya. Yan ay ating ano na.
Yung size 22 nga gawin mo ngang 10.
Pasyal ka na, papasyal-pasyal ka na lang pag may pera.
Oo.
Pag walang pera, <laughs> pag walang pera, di pahinga.
Oo, pag <laughs> oo. Di nga nga.
<laughs> Nga nga. <laughs> Pagkantay ka na lang ng papasko.
Sabi nga sa akin, eh, grabe puti-puti ng buhok mo.
Tapos 5 to yung 13:30.
Sabi, buhok lang yan.
Tama yan.
Ano?
Buhok lang yan.
13:30, 5 to.
Pero,
Nasa lahi mo yan, eh. Nasa lahi natin yan. Ano.
Diyos ko. Grabe.
Talagang sadya na pumuti ang buhok.
Wala nang maitim ngayon. Ay, ako naman,
Nagpipina ka.
Ayan sa'yo, tinitina mo pa yun, hindi na.
Saan? Tilas.
Ay, ako yung ano, gusto nga ni Naida, sabi, ate mag-ano ka? Hayaan mo na nga para unique.
<laughs>
Hindi nila magagaya yan.
Natural ano.
Ano nang nanghingi sana siya nung
Natural yan.
Oo. Sabi, hayaan mo na yan.
ano ng
Huwag niyo pag-initan yung buhok ko.
nag-ano ng kalsada, nanghingi sana siya ng
<laughs>
Basta importante, may buhok.
nilaw ka lang niya ng ayan yung pure ano, nilalako ka lang niya ng buhangin.
Ayan, ayan. Ay, sana tama na ito.
Kung magkano simento eh, lalo nang na lang mag ano ng budget yung mga yan at magkano yan ang
Baka pumasok ng tubig dito bahay ko. Ayan. Di rin flooring ng bahay ko. Ganyan na yung tubig niya, pantay na. Ay, di pa.
Pwede naman ay sila.
Sabi ko yan.
Alam mo, pwede yan.
Kaso lang,
Ha? Gagawin mo para hindi maano.
Ay, naku.
Ang pag nagbibigay sila, gawin mo agad sayang.
Yun o, nagluto na ng Lucky Me si Limar.
Sayang. Yung kwa na nga.
Kami nagluto ni muna kanina ng Lucky Me din.
Roy, sabi ko nga sa iyo,
O, almusal.
Hindi na yang
nung nakaraang kagawad pa yung aking kapitbahay, di ba?
Yan, ayan. Pero alam mo, dapat huwag kayo laging mag-alala kami.
May mga ano yan na simento. Ano?
Bihira naman, ngayon nga lang.
Ang ginawa, lahat ano,
Yun lang, naulan na eh.
Ngayon nga lang.
Wala ibang may isang.
Wala kang magagawa ay. Hindi nga makalabas.
tindahan na yun.
Lakas ng ulan.
Yung
Oo.
semento.
Hindi.
Nga rin ako ay.
Nakabinta pa siya noon.
Naghihintay nga ako at kasi minto ko wala pa naman yata
Muli ka na doon pa sa higaan, eh, lakas ng ulan.
Ako naman ang gagawa.
Makakagala ka ba niya sa labas?
Ikaw ang maghihingi.
Yung tricycle ko nga doon sa labas, eh, wawasingan ko sana. Kahapon ay dumi-dumi nun.
Siya ng tatlo ko.
Wawasingan ko sana ngayong umaga, eh, lakas ng ulan.
Maano ng tao, ng barangay.
Bayain na yan, sa isang araw na lang magwasing.
Nung matagal-tagal lang, eh, bininta na dun sa pamangkin at may nag-aanya. Ako pa, hindi makaano doon.
Ano yan?
You know, July na, may bigat na.
May bagyo yata ngayon ay.
Ano yan? Amihan?
Pressure.
Wala naman yata ang bagyo ngayon ay. Awan, ba't maulan? Eh sa Bisaya, baga nag-iinulan.
Oo, nandun ang bagyo.
Nabaha ano.
Nandun ang bagyo.
Nandun ang bagyo at saka yung baha ay.
Bumili ako
Eh naglipat na sa atin.
Ha?
dito.
Hindi. Ano na yan? Kumbaga, amihan na at nakahabagat ang nagkukuhan
Talaga.
Amihan, nabagat.
dyan.
Tuyang lang ang nagsasaling
Nagsama-sama na.
Oo, pero ang bagyo, diretso sa Mindanao at Visayas.
lang. Ay, bili ka ng bili ng ano tuyang. Hindi nga nagtutok.
Ayan,
Tikim mo, may
Ah, katamad ang buhay nito mga idol.
Ako hindi pala.
Bayan ng Mendez.
Oo, bayan ng Mendez.
Bayan ng Mendez, Cavite.
Oo.
Cavite City.
O, halimbawa, pupunta ka doon, ang sasakyan mo, Mendez, wag Mendez Crossing.
Eh, Cavite.
Ang nakalagay, Mendez lang.
Oo.
Mendez lang.
Kasi pag crossing, doon ka lang sa crossing ka lang, ay, pasok ng bayan.
Sa crossing, Pag sinabing Mendez, pinakambayan. Bayan ng Mendez.
Oo.
Tapos sasakay ka ng tricycle, magpapatid ka ng
Oo, sabihin mo, ano ay, sasabihin mo ay, Panungyan Uno sa may Kadipsa. Kadipsa.
Panungyan Uno.
Kadipsa.
Kadipsa.
Kadipsa? Alam na ng tricycle yun.
Ayun yun ang bahay niyo.
Doon na yun.
Oo, doon na kami. Tapos ang ano namin doon, oo, dalawang gate yun eh.
Malawak yun sa loob ay.
Bayan pala ng Mendez, Cavite.
Maraming mga tanim-tanim doon.
Mga pinya.
Shout out sa mga kababayan namin dyan sa
May mga katabi
Lawak
Mendez,
namin.
nga yung wawalisan mo roon.
Cavite.
Eh ngayon, sawa na kasi ginagawa na ng bahay.
Wow.
Kapote yan, parang kapote. Maulan nga yan, oh. Oh, yan, oh. <laughs> Nakaready na.
Dali na, kayo titingnan ninyo doon.
Nakaready na. Kaya nagsadya lang dito ta. Nagsadya pala kay Limar.
Tingnan niyo na kung para malaman kung ano.
Si Tia Marinda. May papagawa daw. Papatingin yung rep.
Oo, para maano na.
Yung kay Rodrigo na, si Rabi.
May rep din sa dito? Ha?
Oh, malaki yung rep noon.
Nandoon?
Oo, nandun. Yan, papunta na sa ihatid natin mga idol.
Kasi
Nahulaw-hulaw na, oh. Mabuti lang at nahulaw-hulaw na naman. Grabe, oh. Ay, baha na naman, oh. Baha na naman, oh.
Kung pahiramin mo,
Pambihirang buhay yan mga idol.
eh, hindi po.
Nakaano yun.
Grabe ang ulan.
Yung talagang, eh, bagay ka halimbawa, bagay kayo nagkasundo.
Maulan talaga dito sa Quezon province. Kaya si Panoli ay nandito na sa bahay.
O, di, ano yun, pwede mo siyang pahiramin.
So, yun. Ihatid ko si Tia Narinda sa Barangay San Vicente. Saka si Limer sasakay ko. Tricycle.
Ang sabi mo sa kanya, ako lang ba ang magbibigay?
So, magre-ready muna ako mga idol. Grabe. Lamig ng panahon dito sa probinsya.
Ang gawin mo sa kanya,
Nasa probinsya tayo mga idol. Alright, let's G mga idol. Yun, alright mga idol. Grabe. Sobrang ulan mga idol. Tayo ay namasada na. Grabe ang ulan dito sa Lopez, Quezon. So may mga porsyon ako nadaanan na may mga baha na mga idol. Grabe, ingat tayo mga kababayan. Sobrang lakas ng ulan. Tingnan natin kung tayo ay tatagal sa pamamasada ngayong araw na ito mga idol. Grabe oh. Talagang hindi natila ang ulan mga idol. Ingat po mga kababayan sapagkat maulan nga ngayong araw na ito. Araw ng Sabado mga Panoli Friends. Let's G mga idol. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan ay. Yan oh. Oh, may tubig baka dito mga idol. Ayan oh. Yun, ingat po tayo mga kababayan. Kailangan lagi tayo nakahanda mga idol. Lalo dito sa may papuntang Liputihan, malalim dito.
So, yun mga idol, mga Panoli Friends, magandang gabi. Gabi na mga idol. Alas 6 pasado na ng gabi mga idol. At napakadilim nga ng panahon sapagkat maulan nga ngayon maghapon ito mga idol. Grabe oh. Yan, mabuti ta tumila na ang ulan ngayong pasado alas 6 ng gabi mga idol. At pinasok ko na yung aking tricycle dito sa garahe mga idol. So hindi na ako namasada simula pa kaninang alas 2 ng hapon. Grabe, maulan mga idol. Sobrang lakas ng ulan at saka ay, anong lamig na pati. Kaya ako hindi na namasada mga idol. At itong tricycle ay nandun sa labas. Eh di ipinasok ko na dito ngayon. At para tuluyan na siya nakagarahe mga idol. So ayun, nakalak na yung manibela. So yeah, basang-basa yung tricycle oh, yeah. Bukas ko na yung lilinisan mga idol. Madilim na eh.
So, yun mga idol, mga Panoli friends. Hanggang dito lang muna yung ating vlog at maraming maraming salamat mga idol, mga Panoli friends sa lahat ng mga sumubaybay, tumugay sa aking vlog. Thank you mga idol. Magandang gabi at grabe. Napakaulan dito sa Quezon Province. Kanina ay nanood ako ng balita mga 5:30 sa ABS-CBN saka sa Channel 7. Grabe ang baha mga idol, diyan pala sa Mindoro at saka dito sa Quezon Province. So may mga vlog ako kanina na yung baha sa Lopez at saka yung ulan dito sa Quezon, sa Lopez. Grabe yun, abangan ninyo yung aking video na yun at i-upload ko sa mga susunod na araw. So grabe mga idol, sobrang ulan dito sa Quezon Province. Binayo kami ng napakalakas na ulan dito sa Lopez ngayong araw ng Sabado mga idol. So ngayon ay November 25 mga idol. Ingat po tayo mga kababayan. Yan mga idol. Grabe. Napakalakas ng ulan dito sa amin. At ito nga, nakailaw na yung aking cellphone kaya medyo maliwanag yung aking mukha mga idol. So ang kalangitan madilim pa rin. Makulimlim pa rin talaga ang kalangitan pero gabi na mga idol, gabi na. Kaya hindi na halos makita yung kalangitan mga idol, yung paligid. So medyo nagtila yung ulan. Kaya ipinasok na yung tricycle dito. So mga Panoli friends, God bless. Mabuhay po tayo. See you next vlog. See you next video mga idol. Hanggang sa mga susunod na video natin. Sana po suportahan pa ninyo ang ating mga video i-upload mga idol, mga Panoli friends. Salamat, salamat. Magandang gabi sa ating lahat mga idol. Bye-bye, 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 bye-bye. Ingat mga Panoli friends, ingat. Let's go!